Good morning, guys. Reaction video about sa uh, ginawa ng mga kalaban ni Pangulong Duterte, ni Madam Inday Sara Duterte. Ang reaction ko sa mga kalaban niya is wala silang mga utak. Alam niyo kung bakit, guys? Instead na ah gayahin nila yung paghandle sa bansa ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, paghandle sa bansa ng mga pamilyang Duterte, kung paano nila i-handle ang bansa natin na patuloy silang mahalin ng tao. So, alam nyo, ang mga kalaban ngayon ng pamilya Duterte is napakakitid ng mga utak nila. Sobrang kitid talaga. Hindi nila alam sa ginagawa nila na mas lalong lumakas yung pwersa ng mga Duterte. Instead na gawin nila yung tamang trabaho para sa bayan, para sa Pilipino, ginawa nila yung hindi nararapat. So, ang masasabi ko sa kanila is napakakitid ng mga utak nila. So guys, sa darating na uh, pilian, piliin natin mabuti yung ano, yung sigurado tayong maaasahan natin. Unang-una, hindi balingbing, hindi umaayon lang sa agos. Piliin natin yung mayroon talaga siyang uh, katayuan. Mayroon siyang uh, what we call this is uh, sincerity at mayroon siyang loyalty sa kanyang uh, nasasakupan at sa kanyang uh, ginagalang na namumuno, no? Meron siyang loyalty, hindi yung katulad ng iba na kung saan yung agos, doon sila pupunta. So, Ang mga kalaban ni Duterte ngayon is wala talaga silang mga utak, promise. Wala silang mga utak kasi sa ginawa nila, mas lalong lumakas ang puwersa ng mga Duterte. Mas lalo nilang hindi makukuha ang ang titulo. Mas lalo nil-, mas lalong magagalit sa kanila yung mga tao. Mas lalong hindi sila iboboto sa ginawa nila. Kung, kung may mga utak sana sila, hindi nila isinuko ang ating uh, sovereignty, ang soberanya ng Pilipinas. Mayroon tayong magagaling na mga judges dito. Gumagana lahat ng korte natin. If there is a crime, dapat dito nila dito nila gawin, no? Hindi nila basta-basta isuko yung ano, ang sovereign, soberanya natin dahil gumagana yung ating batas eh. Gumagana ang ating korte sa Pilipinas. So, halata talaga sila na hindi gumagamit ng mga utak. Nagpadala sila sa kanilang kapusukan. Pero, alam naman natin na talagang ang mga Duterte is, nakita naman natin, buong mundo kumikilos at iisa lang ang sigaw nila ngayon sa panahon na to is Duterte, bring him back. Diba? So, sa ganyan palang mga ano, makikita natin sa tao kung mali yung pamamalakad niya noon, hindi siguro magkakaganyan yung mga tao, hindi siya mamahalin ng mga tao, hindi siya mamahalin ng mga O F Ws, dahil ang nung panahon niya, ang tinutukan niya talaga is ang wala lang namang mga, yung wala lang namang mga ano eh, yung mga utang na loob, kumbaga. Yung mga walang utang na loob lang naman is the uniform personnel. Simula sa military, police, na nagpagamit sa mga politiko.
Sila ang inuna, pero hindi sila tumanaw ng utang na loob. Dino, tin, triple yung sinas, trip, tinriple ni Pangulong Duterte yung mga sahod nila noon. Dinagdagan ang kanilang mga benepisyo, pensyon. Pero ang ginawa, anong ginawa nila? Gin, nagpagamit sila sa politiko. Pero kahit anong gawin, hindi mananaig ang kasamaan sa kabutihan. Alam naman natin yon. Ganun talaga. Ang kabutihan ay mayroon talagang katunggali, kundi ang kasamaan. Pero hindi nagtatagumpay ang kasamaan. So, ganun, ganun lang. Very big mistake sa mga kalaban ng mga Duterte. Imbis na nakita nila na sobrang lakas, hindi dapat ganun ang strategy nila. Dapat, mas lalo pa nilang pinag-igihan yung trabaho nila para, kumbaga, tinapatan nila yung ano ba, tinapatan dapat yung ginawa ni Duterte noon. Kumbaga, noon, an, two, two years pa lang siya, ang dami na niyang natapos na build, build, build. Tapos, yung mga drug addict is nabawasan talaga. Hindi hindi na nag, nagdi-display sa sa mga kalye. Ngayon, nako, makikita mo sa mga kalye, ang dami na ng mga addict. Worst, wor, worst kina para sa ating mga anak na babae. Kung may mga anak tayong babae, napaka worst kina, lalong-lalo na pag nagtatrabaho sa mga call center, uuwi ng gabi, napaka worst kina. Kaya napaka malaking mali talaga na ginawa ng nasa posisyon. Nasa posisyon na sila, dapat pinaganda nila yung kanilang imahe. Pero ang ginawa nila is sinira nila yung imahe nila lalo. So ngayon, stop na yung mga karir nyo. Kasi kilala na kayo ng taong bayan. So, ganun guys. Ganun ang aking reaksyon. Napakalaking Ingot ng mga namumuno. Napakaingot talaga. Dahil hindi nila ginamit yung utak nila kung paano maging mahal ng tao. Nakita nyo si Duterte. Marami mang tumutuligsa, marami man ding sumasang-ayon sa pagkakaaresto niya. Pero ilan lang sila, nabibilang lang sa mga daliri. Mas marami talaga yung nagmamahal sa kanya dahil siya lang ang bukod tanging presidente na maraming nabago sa Pilipinas. Unang-una is yung kalinisan. For example, Manila Bay, Boracay, o di ba? Ilog Pasig, o di ba? Napaganda niya yan. Pangalawa, noong panahon, panahon niya, nawala talaga yung mga, hindi talaga nagdi-display yung mga adik. Takot sila. Takot silang lumantad noong mga panahon niya. Diba? Pero ngayon, mismong three years old na bata, nirip ng kapatid. Imposible naman, siguro adik yung kapatid na yun. Diba? Nag-ingay ba ang human rights doon sa batang maliit na nirip ng labing-siyete na kapatid? seventeen years old? So, very big mistake sa ating uh, namumuno dyan sa gobyerno ngayon. Ikinakahiya kayo ng taong bayan. Good luck sa inyo lahat.